Hi guys, for today's video is nagluluto ako ng sarsyadong chicken joy at hotdog. Itong ulam namin nito guys, kagabi pa to. So, ni-recycle ko siya guys. So, yung chicken joy is medyo malaki naman siya. So, hinati ko siya. Tapos yung hotdog is medyo malaki din. Kaya, ni-slice ko siya ng tatlong beses. Lagyan ko siya ng, try niyo ito guys, yung ulam ninyo kagabi, tapos i-ano natin, lutuin, recycle natin pagkabukas. Masarap, masarap na siya guys. So, ayan, nilagyan ko siya ng pineapple tidbits. And, ayan na siya guys. Ang sarap niya guys. Try niyo. Lagyan niyo konti ng ketchup at konting magic sarap at sugar ng konti. Tapos pineapple tidbits. Ang yummy. So, tara guys. Let's eat. So, ito na yung kanin namin. Tara, kain na tayo.